At praise the Lord and welcome back to our video po, mga kapatid. So, hindi po Bible Q and A muna yung pag-uusapan natin. At uh, gusto ko lang magpasalamat po sa lahat po ng bumati. Kahapon po ay aking birthday. Ayan. So, uh, unang-una po dito, mga kapatid, ang aking pong na nanay. Ayan. Ang aking mother, Mary Ann Lajagunong. So actually, uh, wala pang birthday ko. Naka-greet na ito, mga kapatid. Naka-greet na ito. And then yung aking kapatid, si Brother John Ray po. Ayan, Lajagunong, si Jane. And then, uh, si Jessa. Ayan. So actually, nandito ako ngayon. Kasama ko siya. So salamat sa pahanda at um, ayan, sa regalo. Ayan, mayroon siyang gift. So dito rin sa aking mga pinsan, si Grace Otto and Mylene uh, Sumukla. Sila po ay aking mga pinsan. So yan. And then sa at uh, Care Ministry po ng Palawan. So yan, nakasama po natin sila nung pumunta ako ng Palawan. And then mayroon po silang page. Pwede nyo din silang i-follow sa kanilang page. At uh, mabibless kayo sa kanilang mga posts. And then si Commission, Joey Sulayaw. Ayan, sa Care Ministry pala si Brother ano, Jeff. Ayan, Sanchez. So isang Bible School student natin sa A C S. Ayan, and then dito po ay aking pastor. So thank you, Pastor, ha imo pag-greet ha akon. Ayan, ada hiya ha Tacloban. Praise the Lord, hiya it uh, pastor naton ha Samar ngan ha, ha Basey Samar ngan ha Tacloban. Okay, and then yung mga nag-personal message sa akon, adi hi mga waray-waray. Ano? So si Kuya Charlie, ayan, so adto ako hera na ukoy hadto, iya wife si Ate Marisa, at taga Luog, Basey Samar, ayan, from O A W M Basey. So adi liwat hi aton gwapa nga bugto, mahusay nga bugto, Angelica Liamis, and then uh, hi Mel Birones from Kwan, from Santa Rita ini. Ngan adi hi Sister Rialin, ayan, from Sirom, Samar. Ayan, kaupod ko hiya, kasama ko siya sa Gospel Force at saka sa Soul Winning Action Team. Ayan, ito si Sister Mel at saka Sister Rialin. Ayan, si Sister Melinda. Ayan, from Singapore. Isa ito sa mga Bible studyhan natin sa online. And then, glory to God, ngayon ay nakabalik na at na-win po natin, no, sa tulong po ng Panginoong Hesukristo. Na-win po ang kanyang nanay at kapatid nung pumunta po tayo ng uh, Cavite. Ayan. So, si Brother Jeric Sinon. Ayan, si Brother Jeric Sinon, uh, nasa Pangasinan. Ayan, graduate din to ng A C S Bible School. <clears throat> Isa po nating kaibigan. Ayan, si uh, Renz Enriquez. Ayan, from Nueva Ecija.
Okay, thank you bro. Si Kuya Eric Michano from California. Ayan, so maagang maaga to sa akin nag-greet. Si Sister Princess Kasimsiman, ayan, taga Samar. So thank you. Damo nga salamat. Uh, Pastora Carla Sabanyao, ayan. So taga Samar din. Sa uh, ang kanyang asawa ay si ano, uh, Pastor Warlito Sabanyao. Ayan, kasama ko ito sa Gospel Force at Soul Winning Action Team, Gerardo Elizalde. So damo nga salamat bro, hay mong pag-greet. <clears throat> Ngan uh, ayan, si Sir Dory Yumol from California. Ayan, so palagi kong nakakausap ang kanyang asawa, Pastor Ju- uh, Pastor Ramil Yumol. Ayan, so kasama ko actually sila sa Bible study po mga kapatid. Ayan, Brother Jeff Sanchez. Ayan, dito si Pastora Joel and Pastora, uh, Pastor Joel and Pastora Joy Tumbagahan. Ayan, from Aborlan, Palawan. So, thank you Pastor sa pag-greet, sa, sa, sa pag-greet. Ayan, pasensya na, <laughs> naslang natin mga kapatid. Si, ayan, adi liwat itaton mahusay nga bugto, Christine May Liamis, ngan iya Amon Pudo, hi Jemima Liamis. Ayan. So, thank you. Hadadamo nga salamat ayo pag-greet. Ngan adit nagpost sa aton mga timeline. Uh, Redemption Cabildo, uh, I think taga Hong Kong mga kapatid, from New Life ba? Hindi ako nagkamali. Si Pastora Eileen Zavala from uh, I think sa G C P R na group. Ayan. So isa din sila sa mga nag-evangelize at uh, nagpi-preach online. Si Pastor Ernie Perez, ayan, nandun ako turn, nung third week of uh, December sa kanila sa Bulacan. Speaker po tayo doon. Ayan, thank you Pastor. Si, uh, si Sir Elisha Mateha from U P C Palar. Ayan, anak po siya ni Pastor Dante Tiha, ang ating uh, World Mission President dito po sa Luzon. Okay, sa Sismic, uh, yan, sa Basey, sila po ang masigasig, no, uh, na nag-evangelize doon. Ayan, so damo nga salamat sis. Uh, si Bahistang Mga Ngapi, I think taga Tacloban to, yung uh, sa bass siya mga kapatid na instrument. Ayan, bass guitar. Si Jervern Abriam, I think mag-asawa ito mga kapatid from Buog. Ayan, Abria, from mga Abria family. Ayan, so dugay na wala nakaabot po sa ilang lugar. Si Pastor Ariel Grepal. Ayan, kasama ko rin dito sa Bible study. Pastor Roy Romanillos from Caticlan. Ayan, so nandun din tayo nung kailan ba yun? June? Ayan, uh, siya, nagpioneering din siya sa Boracay pero may church na siya sa Caticlan. Ayan, so thank you Pastor. Damo nga salamat. Ayan, mga ano inihira. Uh, ano to sila, mga I think uh, kung di Hilonggo or Karaya. Ayan, Karaya pala.
Okay, si sino pa dito? Ayan, si Sir Dale Rojas, Brother Dale. So, uh, kapatiran natin, isa-isang isa siyang architect. Okay. Si Mana Lucia Sasuelo. Oh, tikang Haluog, Basey Samar. Damo nga salamat. Uh, Mana, damo nga salamat. Si Jovelyn Sasuela Dangaton. Uh, familiar ako sa mukha. I think taga Dipolog. Okay, dito rin si ano si uh, Ma'am Joby Barita. Hindi ako nagkamali, ma'am. Parang sa Cebu ata tayo nagkita. Maalala ko lang, familiar sa akin yung pangalan mo. I think sa Cebu, ano? Sa Cebu siguro ta nagkita. Joby Barita, ayan. Si Annalyn Pakaanas, amon ano, akon kuan ini, uh, Amyaw ha Loob. Ayan, si Pastor Rick Santos, ayan, uh, from C S B, Church So Blessed. Okay. Si Pastor Fidel Ereher, uh, kasama ko siya sa New Beginning na group dati ng mga talakayan. Si uh, Jonah Rica Sulit, ayan, uh, nasa Fairview, taga Fairview. Ayan, pamangkin siya ng fiancé ko. Si Renzo Morandante, okay, taga, I think taga Bangko Titay. Uh, ayan. Si, ay, nandito si Ma'am Mary Jane Kagara. So, akin siyang, siya ang teacher ko sa elementary. Teacher na ko siya sa elementary ug karon murag uh, kuha ko nagsayop nasa Australia. Salamat ma'am sa pag-greet. Uh, Sir Joey, uh, ano to, Ginteka or Hinteka? Ayan, salamat sir sa ano sa pag-greet. Thank you so much. Uh, Sir Greg Tang. Ayan, thank you sir. Thank you so much sa pag-greet. Uh, I think nasa ibang bansa. Ayan. Si Kuya Chito Custodia. So thank you so much sir. Uh, then ang, uh, ang akong kuan gwapa gihapon nga igagaw si Sunshine Lajagunong. Ayan, sa mga nag-comment nag-comment rin sa mga post, si Glenda Ilardo from Cavite. Ayan, uh, waray-waray din ito. Ayan, si uh, Brother Ramos Jeric. Ayan, naimbag nga aldaw ha iyo. Uh, taga ano, taga uh, Delphine Albano Church, Isabela. Okay. So si Sister Annalyn Bacliaan, ayan, from, di ako maaram kung taga Loob ba ini or taga taga Tacloban. Ayan, kaupod actually namon ha church. O, usa din liwat ha, usa liwat han mga elder. Si Pastor Joe Marie, ayan, Alpiche from Gudod. Ayan, salamat nga Pastor. Daghang salamat sa imong pag-greet. Ayan, dalaygon ng Dios, hinaot nga ang Dios magapanalangin diha, magpadala og daghang mga kalag diha sa imong buluhaton, magpatubo sa iglesia. Apostolic Renz Aguilar, ayan, isang masigasig din na youth.
Ayan, sa, sa online, sa G C P R. Si Sir Frederick fourteen Yaranon, ayan, nakibago ko lang siya nakilala. Uh, si Brother Joel Magno from Apostolic Heritage. Ayan, pwede nyo siyang i-follow mga kapatid sa Apostolic Heritage. Meron siyang page. Ayan, suportahan po natin, Brother Joel Magno. Ayan, so dito si uh, Marifel Ladjagonong. Uh, I think pinsan ko ito mga kapatid. Ano? Si Jomi Andolor, oh, daghang salamat sa pag-greet, oh, sa mga nakahinumdom. Si Pastor Adam Murata, uh, I think nagkita kami sa ano, sa Pangasinan, naimbag nga aldaw. Sir, uh, Pastor Adam Murata, Pangasinan. Uh, sa Pangasinan po siya. Si Christine de los Reyes, ayan, from Aborlan. Hindi ako nagkakamali. Si Giselle Mahinay, ayan, isang Bible School student natin ngayon. Uh, pero kasabot ni siya Bisaya. Actually, Bisaya siguro niya, no? Pero Bible School student natin from Kalangkaan, Cavite, under by Pastor Elardo Dines. Ayan. So, si uh, Ma'am Cecil Velasco from Apostolic uh, Thailand ba, Ma'am? Kung wala ko nagsayop, no? Nasa, naka sa Thailand. Uh, si Sir Jose Palasige, isang Acts Bible School uh, graduate na mga kapatid. Ayan, masigasig din ito sa gawain. Si Brother Waven, ayan, Labisig. Ayan, kaupod, kaupod ko ini nga waray-waray. Oh, taga taga Leyte. Uh, meron siyang ano page, uh, Jesus Witness, ayan. Uh, pwede siyang i-follow mga kapatid, suportahan po natin Brother Waven Labisig sa kanya pong online ministry. Ayan, so ang goal natin mga kapatid is to make Jesus viral in this twenty twenty-four, na hindi lang ano mga kapatid talagang magbo-boom, ano, na mas makilala ang ating Panginoong Kristo. Ayan, si Mayo twenty, yung nakapangalan sa kanyang ano, sa kanyang uh, Facebook, uh, I think taga Bulacan, sir. Siguro nagkita tayo diyan. Si Artem Skip Painter, ayan, dito dito lang ata to, taga Luzon. Thank you sir sa pag-greet. Almera Catalan, Erser, at ayan, taga Bulacan ito. Uh, pero galing siya ng ano, ng Samar. Ayan, so maaram ini magwaray-waray. Si U P C Rachel Ann Imbol, thank you so much sis. Uh, si Pastor, ayan, Pastor Dennis Elardo, thank you so much for greetings. Ayan, sa uh, pastor natin sa Langkaan, uh, Cavite. Ayan, meron po silang page din, mga kapatid, pwede niyo siyang i-follow. Ayan, Elarge Dines yung nakalagay sa Facebook. Ayan, Jesus Witness. Ayan, si Brother Webin ito ang may-ari. Ayan, salamat din sa pag-greet. Mitch, uh, Michelle Mitch Danieles and Elizabeth Espinosa. Ayan, so isa sila sa mga binible studyhan natin sa online.
Ayan. So, thank you so much. God bless po. Si Pastor Philip Nag from India. <clears throat> Ayan, uh, from India ito. Talagang Indiano ito. So, isa ito sa mga Bible study na nire-reach out din natin mga kapatid sa uh, Bible study through online. So, thank you, sir. Uh, Richard Salnungan, ayan, si ano, uh, yung businessman natin. Ano, isa, tinawag siyang Coach Richard. Na-meet ko siya sa Peaceabilities with uh, Sir Chinkitan. Ayan, nung nandun kami. So doon ko siya nakilala, isa din siyang uh, nag-share din ng Word of God, and then nagkakwentuhan din kami nito. Si Sir Alvin, ayan, Brother Alvin Alqueno, uh, isang youth president natin sa Langkaan, Cavite, under by Pastor Elardo Dines. Ayan, Elsa Capitulo. Okay, kasama ko ito sa evangelism sa Tarlac at saka Pampanga. Ayan, isa din siyang graduate mga kapatid ng Bible School. Isang masigasig rin sa pangangaral ng salita ng Diyos. Si Jumer Padilla Malabago. Oy, bro, kumusta na? Oo, dugay na ta wala nagkita. Taga Kuani, taga Mindanao. Ayan, under by Pastor Julito Bayawa sa Gunyan. Okay, salamat bro sa imong pag pag-greet. Okay, dalaygon ang Dios. Uh, dugay-dugay na ta wala nagkita diha. Okay, si uh, dito si Leah, ah, Sister Leah Limpiado Advento from Samar. Ayan, sa San Antonio. Ayan, Basey. So, damo nga salamat sis. Kumusta na? Mamingaw na ha iyo dida. Uh, si Sams, nakalagay dito Sams Villarmia. Ayan, from, from Palomo, Cotabato. So, sir, kumusta? Daghang salamat sa pag-greet. Ano, dalaygon ng Diyos. Si Kuan, na din si mm-hmm, Pastora Lynn Car- uh, Carido. Ayan, uh, yung asawa niya ay pastor natin. Atong pastor diha sa Bangko Titay, uh, Zamboanga Sibugay. Salamat pastora sa pag-greet. Kauban, uh, ang Dios magapanalangin sa imong tibuok nga pamilya o magpalambo sa buluhaton diha sa Bangko Titay. Ayan, dugay-dugay na ko kabalik diha sa inyong lugar. So si Sister Roxanne Ragaudaw, ayan, youth president po natin ito sa ano, aton youth president ha Basey Samar. Ayan. Si Sir Ryan A. Omil, ayan, thank you sir. Sis Dory Capitulo, ayan, nakasama ko rin ito sa Bible study doon sa San Jose Tarlac. Ayan, kasama doon na Bible studyhan natin yung family ng mayor ng San Jose Tarlac. So, thank you sis. And then dito, ayan, Capitulo family, Willia Capitulo. Isa rin to sa mga Bible studyhan natin mga kapatid. Ayan, from Care Ministry, thank you so much. Yung uh, Ano, pwede nyo siyang i- silang i-follow actually sa Care Ministry. Ayan, mayroon silang page. Pinangunahan niya ni Brother Jeff. Ayan. So, dito sa mga nag-greet, Queenie Rose, Javier Cañete, Angelica de los Reyes, uh, de los Angeles, Mila Magallanes, Christine de los Angeles, Ana Joy Aguirre, Susan Guamos, uh, Rivera, and Mary Phil uh, Basig, Hazel Ann Cervantes, ayan, Gino Barcinelia Badilla, ayan. So, thank you so much po sa mga lahat na nag-greet uh, dito po at bumati sa aking kaarawan. Ayan mga kapatid, nagpapasalamat po ako sa Diyos sa bagong taon na binigay muli sa akin. So, uh, this to twenty twenty-four mga kapatid, praise the Lord, uh, isa sa mga goal natin na dito sa Gospel Force, hindi lang tayo pang Bible Q and A, kundi mag-start na rin tayo mga kapatid na mag-compose ng mga songs. So, tatlong lingwahe po muna tayo. Hindi ko pa kaya ang Ilocano, Kapampangan, uh, at sa aming lingwahe sa Subanen. Kasi sa Subanen, uh, medyo mahirap mga kapatid. Kasi more on consonant kami, walang ano, walang uh, halos mga vowels. So, by the way, sa mga katribo ko dyan na mga Subanen, mga Subano, ayan, piyak tasan daw, diglonan ta. O, palad-palad magbabaya. So, ayan, uh, pwede kayong mag-comment ng inyong mga lyrics and then gagawin natin yung lyrics nyo song, gagawa kayo ng song lyrics and then uh, yung walang tono pa, ako nang gagawa ng tono and then ako na mag-a-arrange sa music. So, ang goal natin is to make Jesus viral in this twenty twenty-four. So, hindi, uh, kung nag-share tayo ng mga worldly jokes, worldly posts, why not i-share natin din yung mga worldly, uh, yung mga, yung godly songs, okay? Yung patungkol sa Diyos, sa kapurihan, and then yung mga Bible studies natin. So thank you so much sa mga lahat po ng sumusuporta dito po sa Gospel Force. Ayan, uh, seventy-eight thousand followers na po tayo mga kapatid. And salamat po sa mga lahat po ng nagsuporta dito po sa ating uh, channel. Ayan, suportahan niyo po ang aming team, Commission, uh, Apostolic Heritage, uh, Jesus Witness. Ayan, kasama yan sa Gospel Force ng ating team sa evangelism. And hopefully, makapagbukas tayo ng mga gawain. And by the way, meron po tayong mga schedules from other churches. Maybe sa March ay nandun po tayo, halos buong, uh, buong buwan tayo doon mag-evangelize doon sa Palawan. Ayan, uh, other churches. Uh, so dito mga kapatid ay Um, ang focus natin is to win souls. Okay? So, salamat mga kapatid sa mga nag-greet po, sa lahat ng bumati, and may God bless you more from the bottom of my heart. Ayan. So, God bless po. And pagpalain po kayo ng Diyos sa oras na ito. Ayan mga kapatid. Sa susunod natin na video, magpo-post po tayo ng song. Ayan. So, as of now, mayroon tayong uh, six na songs na natatapos. Yung pang six pala ay uh, malapit nang matapos mga kapatid at kaibigan. So, pwede kayong mag, ano, mag-comment dyan ng yung mga song lyrics na gagawa natin. Ayan. So, magkakaroon tayo ng sariling music po natin mga kapatid na maganda rin. Okay? So, hindi pa naman tayo ganun ka-expert sa, pa, sa editing ng music, sa music arrangement. Pero gagawin po natin ito. Sama-sama tayo mga kapatid. Samahan niyo ako, tulungan niyo ako sa paggawa ng mga lyrics. Ayan. So, dito sa mga apostolic believers, gawa tayo ng ano, ng, uh, kung meron kayong mga suggestion, ano, i-comment nyo lang sa baba, and then uh, pwede nyo i-type actually kung may compose kayo na song, i-arrange natin yan. Gagawin natin yan mga kapatid. So, ang contribution nyo is just a song lyrics. So, bawat kasi lyrics na kanta may mga pinaghuhugutan yan eh. Kaya maganda mga kapatid na kayo ang gumawa based on your experience. Nakagawa ako ng mga songs, it's because of my experience mga kapatid. Ayan, na nangyari po sa aking buhay. So, ngayon, gagawa tayo ng maraming kanta. Ayan, for this year, ay uh, goal natin mga kapatid na hindi tayo bababa ng thirty songs within this year two thousand twenty-four. Ayan, so bakit thirty? Dahil malapit yan sa edad ko mga kapatid. Ayan, medyo matanda na tayo, palagpas na tayo sa kalendaryo mga kapatid. Ano? So, yan, um, to all Christians, no, I challenge you na isuportahan natin ang gawain po ng uh, ating Panginoong Jesucristo. Ayan, for God's glory. So, thank you so much for this day, and uh, to God be all the glory. Salamat sa ating Panginoon for the another year in our life. And God bless us all mga kapatid.